Traffic. Ayan. Everyday traffic dito papuntang Malolos, mga idol. So what's up, what's up, mga idol? Ayan. Sobrang traffic, everyday traffic. Wala nang pagbabago dito, araw-araw pag-uwi, ganun din. So what's up, what's up? So what's up, what's up? Ayan. As you can see, mga idol, ayan, traffic. Ngayon sumingit na naman ang jeep. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Takbong pogi, mga idol, takbong pogi. What's up, mga idol?